Han, hindi ka ba nagsasawa sa akin?
Ano ba namang klaseng tanong yan? Bakit ako magsasawa sa iyo?
Hindi pa rin tayo nagkakaanak kahit 3 taon na tayo nagsasama.
Wala tayong magagawa. Hindi pa pinagkakaloob ni Allah.
Han, matagal ko na itong pinag-isipan.
Ang ano?
Pinapayagan na kita mag-asawa uli.
Sigurado ka ba? Baka nabibigla ka lang o napipilitan.
Sigurado ako.
Han, alam mo naman siguro na magiging invalid ang kasal kapag hindi tanggap ng unang asawa na magpapakasal sa pangalawang pagkakataon ng lalaki. Di ba? Lalo na kung sapilitan ang nangyari at walang pagpayag. Ipinagbabawal yun sa Islam. Alam din ni Allah ang nilalaman ng puso natin.
Han, I swear na bukal ito sa loob ko. Magpakasal ka sa pangalawang pagkakataon para magkaroon ka ng matatawag na anak.
Thank you, Han. Biyaya talaga na ikaw ang minahal at pinakasalan ko. Hinding-hindi mo to pagsisisihan.
Lahat gagawin ko para sa'yo. I love you.
I love you too, Han.
Anak, sigurado ka na ba sa plano mo?
Sigurado na ako, pa.
Napag-usapan niyo na ba ito ng asawa mo?
Opo, pa. Si Fatima po mismo ang nagsabi nito. Kaya alam kong bukal sa loob niya na magpakasal ako.
Anak, hindi madali ang pinapasok mo ha.
Alam ko naman po yun, pa. Inshallah. Wala sanang maging problema.
Eh kung kakayanin mong panagutan ang obligasyon mo sa dalawa mong asawa, wala kang magiging problema. Pero sa akin, sapat na ang mama mo para mabuo ang pagkatao ko.
Kaya bilib po ako sa inyo. Hayaan mo, Papa, gagawin ko po ang lahat ng naaayon sa ating pananampalataya.
Eh saan mo nga ba naiisipang itira ang magiging pangalawang asawa mo kung sakali?
Siguro, hahanap po muna ako ng rentoon na bahay. Hindi ko naman po sila pwedeng pagsamahin ni Fatima.
Sa bagay, dapat lang talaga na bigyan mo ng pantay na pag-aari at karapatan ang dalawa. Walang makakalamang at walang makukulangan. Tandaan mo anak, ang mga pananagutan mo bilang asawa at ama.
Nagustuhan mo ba?
Oo, ang ganda.
Ito ang magiging bahay mo, kung saan ipapanganak ang magiging anak natin.
Ang sarap naman pakinggan ng salitang anak natin.
Matagal ko nang inaasam na magkaroon ng anak.
Bakit nga ba hindi kayo nabiyayaan ng anak ni Fatima?
Ito marahil yung nakatakda. Besides, hindi lang naman anak ang habol ko sa'yo. Mahal din kita. At mas minamahal pa habang tumatagal.
Kaya lalo akong nai-inlove sa'yo eh.
Fricha, mas mahal kita.
Oh, ayan. Kumain ka na. Pinagluto kita ng paborito mong beef steak.
<sighs> Ang sarap naman. Amoy pa lang, busog na ako ah.
Siyempre naman, babe. Dahil ipinagluto kita ng may sangkap ng pagmamahal.
Nako, baka hanap-hanapin ko na ito ah.
Oh, why not? Nandito lang naman ako para busugin at pagsilbihan ka. Oh, tumatawag yata si Fatima sa'yo. Sagutin mo na. Baka importante pa yan.
Sige. Hello, Hon? Kamusta ka dyan?
Hon, may good news ako!
Good news? Anong good news?
Buntis ako!
O ayan, dahan-dahan lang. Sandali, kukuha ko ng upuan ha.
Ang laki na ng tiyan ko.
Excited na kasi si baby.
Hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon.
Alam mo kahit ako, hindi ko ina-expect na pagkakalooban pa tayo ng anak.
Salamat sa Diyos. Oh, bakit ganyan ang itsura mo?
May sakit daw si Fricha. Pinapapunta ako.
Hindi ba pwedeng uminom na lang muna siya ng gamot? Wala akong makakasama rito, Han. Buntis pa naman ako.
Hindi raw siya makabangon eh. Ganito na lang. Tatawagan ko si Papa para bantayan ka. Ayos lang ba?
<sighs> Ano pa nga bang magagawa ko?
Han, huwag ka na magtampo. Pangako. Pagtapos nito, babalik agad ako para sa inyo ng anak natin.
O sige na, puntahan mo na si Fricha.
Salamat sa pag-intindi. Han, I love you.
I love you the most. Mag-iingat ka. Ba't ngayon ka lang dumating? Muntik na ako mapahamak. Salamat sa Diyos at dumating si Papa kaya nadala niya agad ako sa ospital.
Pasensya na. Galing akong trabaho at dumiretso ako kay Fricha. Tapos traffic pa nung umalis ako.
Hon, alam kong may responsibilidad ka rin sa kanya. Pero anak mo nang pinag-uusapan dito. Bigyan mo naman kami ng oras.
Han, ginagawa ko naman. Nahihirapan lang ako dahil may kalayuan ang bahay natin sa kanya.
<sighs> Pero sana kapag emergency, pumunta ka agad. Kasi mag-isa lang ako sa bahay. Wala naman tayong kasambahay na makakatuwang ko.
Han, pasensya na. Promise, hindi na ito mauulit.
Hayaan mo na. Pasalamat na lang tayo at walang masamang nangyari sa amin ni baby.
Pasensya na talaga, Han. Hindi ko na talaga alam kung paano ko hatiin ang sarili ko. Lalo na malayo ang binabiyahe ko para mapuntahan kayo pareho.
Naiintindihan ko. Pasensya na rin at nadala lang ako ng init ng ulo.
Hindi na talaga mauulit. I love you, Han.
I love you too. Nahihirapan ako sa sitwasyon namin pa.
Hindi kita masisisi, anak. Dahil mahahati talaga ang oras ng anak ko sa inyong dalawa na asawa niya. Pareha siyang may obligasyon sa inyo at kung hindi na mabibigyan ng pantay na karapatan ng lahat, ay paniguradong magkakasala siya.
Ano po bang dapat kong gawin? Manganganak na ako. Kailangan niyang tutukan ang magiging anak namin.
Eh kung ako ang masusunod, Fatima, mas mapapadali siguro kung titira kayo sa isang bubong. Ayun eh kung papayag ka. At least sa paraan na iyon, mas matututukan niya ang pagbubuntis mo at makakapunta rin siya kay Fricha. Basta at walang selosan.
Parang ang hirap naman ata nun pa. Hindi po ba bawal yun?
Eh, mahirap talaga. Pero kung titingnan mo, mas maayos na yon, hindi ba? Kung mapagkakasunduan ninyo ay magiging mas makatarungan yon. Mas magagawa ng anak ko sa inyo ang kanyang mga obligasyon bilang asawa.
Sige po, kakausapin ko po si Fricha.
Mag-usap kayo para sa ikabubuti ng relasyon ng anak ko sa inyo.
Pasensya ka na at nalate ako.
Ayos lang, maupo ka.
Eh, ano bang pag-uusapan natin?
Tungkol kay Miguel.
Sorry ah. Naging problema na ba ako sa inyo? Pasensya na, hindi ko sinasadya na...
Hindi. Huwag ka mag-alala. Pinapunta kita rito para kausapin ka. Nahihirapan kasi ako dahil nawawala ng oras si Miguel sa akin at sa magiging anak namin.
Pasensya na talaga ah.
Gusto kong tumira ka na rin sa bahay ko.
Ha? Eh, teka, naguguluhan ako eh. Paano? Pati paano ka?
Titira tayo sa isang bubong. Gusto ko ring makilala ka pa bilang pangalawang asawa ni Miguel.
Sigurado ka ba dyan? Baka nabibigla ka lang. Fatima, babae rin ako. Alam ko ang nararamdaman mo.
Sigurado ako. Para rin to kay Miguel at para na rin sa mga anak natin. Alam kong buntis ka na rin, nabanggit sa akin ni Miguel. Kaya para pare-parehas tayong hindi mamroblema, ito ang naisip kong solusyon.
Salamat, Fatima. Isa ka talagang mabuting asawa kay Miguel.
At ikaw rin, tayong dalawa ang bubuo sa pagkatao ni
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>